Good morning, classmates. Good morning, sir. Narito po ang komposisyon na aking ginawa para sa assignment natin ngayong araw na ito. Ang pamagat na ito ay ang Ambag. Ano na nga ba ang nagawa mo para sa iba? I mean, nagki-care ka ba sa mga taong di mo man lang kilala? Sa panahon kasi ngayon, napakahirap ng magtiwala. Anyways, I'm Martina. I'm different sa ibang girls. Matalino ako sa buhay. Tsaka, iba na ang marunong. Kasi kapag ganun ka, you can do what you want. Sa mundo kasi natin ngayon, talo ang mahina. Pero alam nyo, nagbago ang buhay ko with this one experience. Isang pangyayari na nagpabago ng tingin ko sa mundo.
Nagbabago ng tingin ko sa mundo. Ganito ako mamuhay araw-araw. Oo. Alam kong iba ito sa mga nakasanayan niyong buhay. Ako si Mirna. Ito na ang aking naging tirahan simula pa lamang nung ako'y iwan ng aking mga magulang. Dito sa kalsadang ito na walang kasiguraduhan. Hindi mo alam kung ligtas pa ba ako mamaya. Bukas. O kaya sa mga susunod na araw. Pero kahit ganun pa man, wala na akong magagawa. Kinailangan kong gumawa ng paraan upang mabuhay. Alam ko ang pakiramdam ng walang-wala. Oo, mahirap.
Okay lang naman ang tumulong. Pero hindi niyo ako masisisi sa unang ginawa ko sa kanya. Ang hirap na nga kasing magtiwala. Baka mamaya, member pala siya ng isang sindikato o magnanakaw. At baka kung ano pa ang gawin niya sa akin.
Bakit kayo ganyan? Porke ba marumi? Mukha nang masama. Humihingi lang naman ako ng tulong. Pangunawa. Pero ano bang magagawa ko? Ganyan naman kayo eh. Pero sana naman, maintindihan niyo kami.
It seems to be coincidental na lagi ko siyang nakikita. Pero the more na nakikita ko siya, dun ko siya nakikilala. There's one time pa nga na may dala siyang pagkain. Then may lumapit sa kanya. Friend niya ata. Tapos, nag-share sila sa pagkain. Hindi ko yun nakikita sa iba.
Simple lang naman eh. Kung meron ka, magbigay ka. Di naman bawal ang magbigay ng kung anong meron ka, di ba?
Akala ko hanggang panlilimos lang siya. Sa unang tingin, isa siyang ordinaryong palaboy-laboy. Pero iba siya. Nagsisimba siya. Nagdarasal. Kaya minsan, when I go to church and see her, alam mo yung nakukonsensya ako. I also realize, napakaswerte ko kasi nakukuha ko ang halos lahat ng gusto ko.
Pero sinasayang ko naman. Siguro it's a sign from the Lord na kailangan kong matutunan.
Madalas ko rin siyang makita. Masungit, arogante, at napakamata pobre. Pero ewan ko, biglang nagbagong ihip ng hangin. Akala ko nung una, may gagawin siyang masama sa akin. Yun pala, bibigyan niya ako ng tulong. Salamat, ate. Yun ang aking nasambit sa kanya. May mga tao pa palang kayang magbigay. Maraming salamat na may tulad ni ate na nauunawaan ako. Kahit na di niya ako ganong kakilala. Kahit di ako nakapag-aral, ang dami kong natututunan araw-araw. Isa na doon nung umunawa ng tao. Kaya dahil doon, hindi lang ako namamalimos. Tinatanong ko din ang sarili ko,
Ng isang katulad ko dito sa mundo nating bilog, pero tatsulok, may magagawa at may silbi pa kaya ako kung ako'y nakagapos dito sa isang sulok?
ano ba ang dapat kong maiambag?